Wala.
Wala na?
<laughs>
Iwa ko arkila ni.
Asa?
Madili ba kiki mo rin?
Ah, gani. Okay, ito, big eye. Halimbawa, matigas ang clutch nyo. Matigas, ipasok ang clutch. Yan. Start natin. Yan. So, pull natin clutch. Yan. Yan, medyo naarang-arang na, na-adjust. Yan. So, tuturo ko sa inyo paano mag-adjust nitong clutch. Sa mga baguhan lang ha. Yan. Sa mga baguhan sa Big Eye, paano i-adjust ang clutch nito. Yan. So, nandito yung adjuster ng clutch sa right side, sa passenger side. So, ayan. At dito sa ilalim ng transmission. Yan, mga 4x4 man o mga 4x2, parehas na yan sila. Ayan. Ayan. So, ito yung cable niya. Yan, papunta doon sa itaas. Kita niyo yan dyan guys. Yan, may thread yan. So, ang papihit pa left side, yan yung pahigpit. Yung right side, yun yung paluwag. So, gawin natin dito. Yan. Ikutin natin siya pa left side. Adjust kahit mga 5. Bilang lang kayo ng 5. Yan. So, napaka basic lang. May play pa yan siya. Kahit ano. Dapat may play ito. Hindi siya dapat na ano. Yan kasi masisira yung release bearing nyo kung walang play. So, kita nyo yung na-adjust natin yan. Mga 7 siguro. Okay, so ito ay 4x4. So 4x2 at 4x4, isa lang yan. So paano nyo ma-identify din na 4x4 yung unit nyo? Tingnan nyo yung transmission. May propeller yan na isa na papunta doon sa harapan. So 4x4 yan. Sa mga baguhan na nga, marami ang nakakaalam nito. So ayan lang. Titestingan natin. Testingan. Start. May clutch.
Suwabe.
Pero muatras ko, mailhan mo muatras og gamay.
Okay. Sige, atras. Gamay lang. Cambio ka atras. Suwabe.
Daw, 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 atras daw gamay daw.
<laughs> Yeah. Okay. Up. Bantay. Suwabe na.
Tingog na, wala naman na siya.
Sa ano niya na? Tamakin ang clutch. Ah, release bearing.
Mo gani no.
Okay. So, ayun.
Ano na ko niya ba?
Okay na. So, yun lang pag-adjust niyan.